Hi everyone! So welcome sa continuation ng ating vlog dito sa Manila. Hapon na ngayon at nakapagpahinga na kami galing doon sa Manila Ocean Park. At bababa naman kami ngayon para pumunta sa isang viewing roof deck na restaurant dito malapit sa tinitirhan namin. Mga 10 minutes lang pero mag-grab kami para hindi kami mapagod sa kakalakad. Medyo malayo-layo din yung 10 minutes.
Savior, go Savior. It's
Looks like Vietnamese or
here.
At ayan, pagkarating namin dito sa may rooftop restaurant nila ay ang unang nakita talaga ni Yuri ay ang swimming pool. Nakalimutan ko na may swimming pool pala dito nung nag-check ako sa Google ng restaurant na to. Hindi ko naisip na magdala ng pangligo namin na damit. Kaso si Yuri gustong-gusto niyang maligo. Umiiyak pa nga siya kasi gustong-gusto niya talaga mag-swimming. At sinabihan ko na lang siya na next time na lang kami mag-swimming. So ayan, bumaba na kami. Dito na lang kami kakain sa baba. Maghanap kami ng restaurant dito sa baba para makainan ng dinner. But before that, dumaan muna kami dito sa Mercury Drug kasi kailangan ni Dimitri bumili ng liquid cleaner para sa kanyang contact lens. Wait. Careful your chick's head. At ayan guys, may nakita kami na isang Chinese restaurant dito. At parang masarap yung pagkain nila. So, dito na kami kakain ng dinner. This one, braised beef noodle.
Ну-ка.
This one, parang masarap to. We're gonna get this one.
Pork хочешь?
It looks like misao bo ng Vietnam. Para siyang misao bo. Ito naman. We're gonna get also one of this braised beef noodle. Yung ano nila, chef nila ay Chinese talaga, oh. I thought it's not Coca-Cola. <laughs> Coca-Cola pala siya. Coke pa rin siya, pero in Chinese. Chinese talaga lahat ng products.
Давай, давай.
Para lang kaming nasa China. <laughs> Saka yung mga kumakain dito, maraming mga Chinese.
Какая на вкус same?
Same taste like Coca-Cola? <laughs> Let me try.
Same taste like Chinese Coca-Cola.
Let's try. Baka hindi to lasang Coca-Cola.
<laughs> Joke. Coca-Cola siya. Lasang Coca-Cola lang. Walang pinagkaiba.
Ako joke. Ako joke, no.
It's so cold here, Papa.
Wait, Yuri.
Oh, wow. May ano sila. Wait, ito yung noodle soup. Beef. Braised beef. Ah, may nilagay na ano oh. Cilantro. Kapareho ng tanim kong cilantro doon sa amin. Parang ang sarap niya. First time kong kumain ng Chinese noodle.
Drink here. Oh.
Let's try it. I want rice. Should we eat this with rice? <laughs> Okay. Enough carbs sa noodle. Masarap din to. Para siyang misawbo.
Yeah, wait. Go blow.
Ang noodles masarap.
Wait.
Itong soup. Ito din masarap. Masarap yung gamit nilang noodles dito.
<laughs> I cannot take this one. How to take this? How to put in spoon?
Grabe, sobrang laki. Sobrang dami ng serving nila, guys. Hindi ko maubos tong isang bowl na ganito. Para siyang pang tatlong tao. <laughs> This one, NBP?
Yeah. Пойдем, пойдем.
Okay, we're going back to our Airbnb. Move, move. Scoot over.
Pagkatapos nga naming maghapunan ay dumiretso na kami pabalik sa aming tinitirahan na Airbnb kasi napagod na rin kami sa kakalakad. Si Yuri naman, naalala na naman niya ulit yung swimming pool. Sabi ko na lang, sinabihan ko na lang siya na pag may time kami bukas ay bukas na kami magsiswimming.
Wow. Let's go check outside. This is Aqua Towers. Wow, sobrang ganda. Di ko to nakita kagabi. Kasi maaga akong nakatulog kagabi. Wow. Sobrang ganda sa gabi dito. Feel na feel mo talaga ang city vibes. No, I didn't plan. Your chick. May ano si your chick dyan, extension, bed extension. <laughs> Alright guys! This is the end of our vlog for today. Magkita-kita tayo bukas. Ipagpatuloy natin ang vlog na to bukas.
The helicopter, Mama.
Yay! Good morning, Makati. Makati, Philippines. We're in Mandaluyong, but we're in front of us is Makati. Hi guys! Check here. Magandang umaga everyone. Uy, ang sobrang dumi ng camera ko. Magandang umaga guys! Magandang umaga friends! Punta kami ng BGC today guys. Mag-BGC kami. First time kong pumunta ng BGC. Si Dimitri nakapunta na siya dito sa BGC, no? First time niya dumating sa Philippines. Pero ano lang, parang one, not even one day. Sandali lang. So, punta kami ng BGC ngayong araw. Mag-BGC kami tapos talaga magpapasyal kami doon sa may Luneta Park, sa Fort Santiago, at iba pang mga historical sites dito. So, bukas pala yung appointment ni Dimitri sa kanyang embassy dito sa Manila. So, bukas ng umaga mag-check out na kami dito. Tapos punta kami ng embassy para asikasuhin ni Dimitri yung mga kailangan niya doon. Mag-renew siya ng kanyang passport, tsaka may kailangan siyang dokumento para i-send niya sa kanyang mama doon sa Russia. Parang authorization letter yata yun para sa kanyang mama na makaperma yung mama niya sa mga kailangan permahan ni Dimitri. Bibigyan niya ng authorization yung mother niya doon sa Russia para permahan lahat kung ano man kailangan doon. Kasi may ibebenta daw nila yung lupa at bahay, lumang bahay nila doon. At kailangan pumirma ni Dimitri kasi ano yun, sa father niya yun, yung bahay na yun. Kailangan pumirma ni Dimitri doon. Since wala doon si Dimitri, si mama na lang niya ang pipirma on behalf of him. So, kaya talaga kailangan namin pumunta sa embassy.
Pagkatapos naman ni Dimitri sa embassy, imi-meet namin yung kaibigan namin. Yung Russian-Filipina couple din. Tapos, sabay kaming pupunta ng Baguio. Magba-Baguio pa kami. I'm so excited for Baguio kasi first time kong pumunta ng Baguio. I don't know if malamig pa rin doon kahit summer. I'm not sure, pero excited akong mag-strawberry picking <laughs> at kumain ng mga strawberry ano doon, products, jam, candies, ice cream, and real strawberries.
Go. Go basketball. Go basketball. Go.
Yuri is so busy. Let's go na. So busy playing.
Basketball.
Let's go. Take a shower. Take a bath. Yeah, what happened to Papa's nose?
Юрий, что ты сделал с мамой?
Oh, you hit Papa's nose.
Kiss.
Huh? Kiss Papa. Say sorry, Papa. It was an accident. Your cheek. Let's take a bath. Take a bath.
No, no, no.
Brush your teeth. Take a bath and we'll go somewhere.
And my
Papakitaan tayo ni Dimitri ng kanyang magic. <laughs> No, bumili siya ng ano kahapon mga magic. Pang magic. Be, show me how you do it. Like that. Show me. You didn't show me empty. Is it empty?
М?
You put something there. It's empty. No, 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 wait.
Юрий Боб.
Blow, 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 Yuri. Wait, sir. Blow, Yuri. Ah! Oh.
Самый крутой район в Маниле, Макати.
Bye.
Wait, nahulog.
BGC называется.
Yeah.
Посмотрим.
Where? We're going to BGC. Yuri, are you excited? Say yes.
Okay.
<laughs> We're here. We're down.
Let's go, let's go, let's go.
I'm busy. Let's go.
Go, let's go.
Okay, guys. So, punta kami ng BGC. Pasyal-pasyal kami doon at doon na rin kami kakain ng breakfast somewhere.
Yeah.
At nandun din pala yung Grand Venice Canal.
And then I taxi.
So, siguro punta din kami doon.
What about car? What about Drive.
Grand Venice Canal Mall. Sabi ni Yuri, "I don't like the taxi." Ayaw niya sa ibang sasakyan. Gusto niya sasakyan lang namin. <laughs> Sabi niya, "Let's go bring our car." <laughs> Yuri, are you a magician today? Magmamagic daw siya ngayong araw, guys. Oh, si Yuri. <laughs> Magician si Yuri. Dinala niya yung mga pang
Мы ждем такси.
I don't like taxi, Papa.
magic-magic na ring. <laughs>
Такси.
So sad. <laughs>
Well, Papa can hold you now.
He doesn't like taxi. <laughs>
Papa cannot hold you when driving.
It's not even taxi, Yuri. It's just Grab. <laughs>
Yeah, Grab car.
Yeah, that's a Grab car, not taxi. Don't be scared. It's okay.
That's a Grab.
It's okay.
Yeah, Grab.
In the seat, Grab.
Yeah, it's Mitsubishi car. So
That's busy car.
Mitsubishi.
<laughs> Bishi car. <laughs> Mitsubishi car. Show me your magic. <laughs> Show me your magic. Yeah. Wow. So amazing. <laughs> You're Chick the magician. <laughs> You really think it's magic?
Give me so.
Can you fit <laughs> Up.
No, not up.
He likes it down.
Only down.
No, you cover your eyes. <laughs> Up. Don't cover.
Down.
<laughs> Ay, bahala ka. You cover your eyes. So this is the start of BGC here. So BGC na to dito, guys. Oh, that's St. Luke's Medical Center. Holding you close. That's the building of Globe, guys. Sobrang laki. Okay, nandito na kami sa BGC.
Big building.
Hanap tayo ng makakainan ng breakfast. Open 24 hours. Kaya dito tayo kakain. But we'll ask first if may ano sila, may coffee. Kasi si Dimitri hindi makakain ng walang kape. Let's go.
Breakfast. Wala silang kape. I'm sure your chick will love that.
What?
That goto. Goto is yummy.
It's Chinese or
It's Filipino. Filipino food here. No, my bike.
maybe go. But
My bike for rent dito. Parang sa Russia. It's like in Russia. So big.
so short time.
You have to hurry up. <laughs> Wow, this is the real city. <laughs> Yuri, this is the real city. Sobrang ganda ng BGC pala, no?
No, Mama. That's my shirt.
Let's buy an apartment here.
That's mine.
Do you have
Not yours, Mama.
30 million? <laughs> How much? Magkano kayang apartment dito?
Особенно с утречка свежо, прохладно.
Sobrang mahal siguro. Para din siguro sa ano, Moscow.
С утречка устраивает.
Or mas mahal siguro sa Moscow. Or same lang. Like in Russia, yeah? You have to push this button.
But it's not work.
It's not working. I think it's working.
Yeah, that's the button.
It's anyway time.
Yuri, what's the color of go? What is the color of go?
But people go.
Yuri, what's the color of go? Huh, what's the color of go?
People need to walk.
<laughs> He forgot.
Oh, see how much
Krispy Kreme.
right.
Ah, they have coffee here. Seattle's best coffee. Oh, they have pancakes breakfast here. Let's try this.
For
I want the big breakfast.
It's not there.
What? <laughs>
It's we go. It's we go now.
We gonna?
It's we go.
We'll eat here. You're gonna drink milk, okay? Don't scream, Yuri.
Come on, don't scream, you.
Don't scream, please.
Let's eat it.
We need to be quiet.
For
Yan na ang aming breakfast. May egg, bacon, sausages, dalawang pancake, tas may dalawang bread. I see Yuri. <laughs> And coffee for me. Cold coffee. Kay Dimitri, brewed coffee. Kay Yuri, warm milk. Warm fresh milk. Alright, let's eat.
You get yes, the one, the next.
Давай тут.
The one next.
Давай, давай тут.
No, not there.
Тут.
The guy will hit my car. And
Oh, they have a theater here, like in Russia. You know, in Russia, guys, super common doon ang mga teatro-teatro. <laughs> Yung bahay nila din ni Dimitri sa Russia, sobrang lapit sa theater. Pero hindi pa ako nakapunta sa loob ng theater, hindi pa ako nakatry manood ng teatro kasi baby pa nun si Yuri, sobrang baby pa, hindi ko siya maiwan. At saka pandemic time nun, nung nagpunta kaming Russia. So very strict sila, dapat may ano ka doon, kumpleto ka ng vaccine. Tapos nung time na yun, hindi pa ako kumpleto ng vaccine. Oh, Lamborghini! Let's buy that! <laughs> Let's buy that! That's perfect for our road. <laughs> Porsche.
Papa will drive. Give it to Mama.
Napakaganda pala talaga dito sa BGC, guys, at napakalinis pa at walang traffic ng araw na yan kasi holiday yata yan ang araw na yan. Kaya hindi traffic yung daanan, kahit yung daanan papunta dito. Sobra talaga ako namangha sa BGC, guys. Sobrang napaganda. Parang nasa ibang bansa kami. Nagpost nga ako ng picture sa Facebook. Akala ng kapatid ko nag-out of country travel kami. At ayan, may nakita nga pala akong building dito na parang design ng airport sa Moscow, sa capital city sa Russia. Para talaga siyang airport sa Moscow, pero mas malaki lang yung airport, of course.
Papa.
Is that's Papa?
Yeah, that's Papa.
<laughs>
Dito sa bandang to, makikita mo talaga yung contrast ng between sa magagandang buildings, matataas na buildings, at sa mga bahay-bahay dito na maliliit. Itong area na to.
Yeah.
Dahil pupunta nga kami ng Grand Venice Canal at napagod na kami sa kakalakad, akala ko malapit lang yung Grand Venice Canal. Akala ko malalakad lang namin from BGC. Hindi pala, so nagkumuha kami ng Grab at nagpahatid kami dito sa Grand Venice Canal Mall. Pero nung nakarating kami dito, hindi pa nag-open. Mga 9:30 pa nung dumating kami, mga 10 sila mag-open. After 30 minutes, nakapasok na kami dito. At sobrang ganda din pala dito, para kang nasa Europe talaga. Para kang wala sa loob ng isang mall, para ka talagang nasa <laughs> Europe. At hindi nga kami nagtagal dito, hindi na kami nagsakay-sakay ng, hindi na kami sumakay ng boat dito guys.
Ang daming coins doon.
Kasi si Yuri gustong-gusto na niyang maglaro, kaya dinala na namin siya sa playground.
Ay, nako si Yuri, kanina pa nag-iiyak kasi gusto niyang maglaro na. <laughs> Happy! Happy na ang bata! Kanina pa siya umiiyak sa labas. Kahit hindi pa open dito, gusto na niyang maglaro. <laughs>
My ice cream. Wanna go? Ice cream.
Thank you! Wow, yummy ice cream!
Please check your stop and your checkout time. Thank you!
<laughs> You check the doctor. Dr. Urian Stepanov. Dr. Urian Mondaya Stepanov.
Oh no.
Ayan, sobra talagang nag-enjoy ang bata sa paglalaro dito sa may playground. Yung bayad pala ng playground na to 250 pesos yata to yung isang oras. Pero si Yuri, hindi niya naubos yung isang oras niya. Umuwi na kami kasi wala na siya sa mood kanina sa playground. Kasi sobrang pagod na niya at nap time na niya nung time na yun. So, umuwi na lang kami, nagpatid na kami dito sa Grab. At ayan guys, tulog na tulog na talaga ang bata. Sobrang pagod niya.
Kasi ano, hindi siya nag-nap kanina kaya Ano siya? Wala siya sa mood. Ayan, nakatulog siya sa aming, sa Grab. Knockdown ang bata. Okay, magpapahinga muna kami.
Pagkagising naman ni Yuri ay nag-order kami ng pang-lunch namin. Hindi na kami bababa, hindi na kami punta ng restaurant. Gusto lang namin magpahinga dito sa aming Airbnb. Kasi mamayang hapon ay pupunta kami sa Luneta Park. Magpapasyal kami doon sa Luneta Park. Yung Luneta Park pala ay malapit lang yun sa Manila Ocean Park. Hindi namin alam na malapit pala yun sa Manila Ocean Park kasi sana pumunta na kami after namin mag Manila, sana pumunta na lang kami doon. Pero anyways, nung mga time na yun, sobrang pagod na pagod na namin. Kaya gusto na namin talagang magpahinga sa Airbnb. So, at ayan guys, pagkatapos naming magpahinga, nakapagpahinga na si Yuri at ako at si Dimitri ay nagpahatid na kami sa Grab. Sobrang dami ng tao sa araw na yan kasi ano pala yan, holiday. Pagkarating nga namin dito sa park guys, si Yuri ay ang una talagang niyang napansin yung balloon, kaya nagpabili siya ng balloon. Binilhan ko siya ng isang balloon na na-amaze ako kasi mas mura yung balloon dito. Yung balloon dito 75 pesos lang, pero yung balloon dun sa Dumaguete na ganito is nasa 100 pesos na, kaya na-amaze ako. Sabi ko kay Dimitri, mas mura dito yung balon nila. Ngayon, pasyal-pasyal kami dito. Nakakita kami ng may nagbebenta ng ice cream. Bumili na kami ng ice cream kasi gusto ni Yuri mag-ice cream. At parang gusto ko rin kumain ng ice cream. Masarap yung ice cream ni Kuya, guys.
Say thank you.
So, pag nakita niyo siya sa Luneta Park, bili kayo ng ice cream sa kanya. Pagkatapos, pumunta naman kami dito sa may monumento ni Dr. Jose Rizal. At ang daming tao nga rin, daming mga turista dito nagpicture-picture. Actually, nagpicture-picture lang kami dito, lakad-lakad, nagbasa-basa kami ng sa history, lalo si Dimitri gusto niyang malaman. Basa-basa lang siya ng history about Dr. Jose Rizal at sinabihan ko rin siya about sa history ni Dr. Jose Rizal na siya yung national hero ng Philippines at anong nangyari sa kanya. Pagkatapos naman namin dito sa monumento, dumiretso kami dito sa fountain ng park na sobrang natuwa si Yuchik dito sa fountain ng park kasi ang daming ilaw-ilaw yung tubig.
Wow! Amazing!
The big one.
Mama, let's
Where? Jollibee? <laughs> But you have corn. But you're eating corn already. We go eat somewhere else. Somewhere.
Before kami umuwi, nagkumain muna kami ng dinner sa isang restaurant malapit sa Airbnb namin. Hindi ko na na-video yun, pero nag-dinner na kami before kami umuwi dito sa aming Airbnb. At ayan lang guys, maraming maraming salamat po sa lahat sa patuloy na panunood sa aming video. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood sa video na to. Magsulat po kayo ng inyong komento at sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aming channel kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming salamat po. Paalam!